Holy Tuesday! Holy cow! Talaga naman, abay kahit po Semana Santa ha, aba, ay pakitan tao. Pakitang gilas ang Bureau of Customs. Naglabas sila ng press release na nagsasabing ang Bureau of Customs daw sa Cagayan de Oro Port ay nakapigil sa tangkang pagpupuslit ng mga sasakyan mula sa Japan. Ang naturang kargamento ay deklarado daw bilang mga used auto spare parts, pero nang magkaroon ng physical examination, abay lumantad na ang kargamento ay naglalaman ng mga lumang 1985 Suzuki Jimny, 2001 Mercedes-Benz G-Class, 2003 Toyota Prado at isang 1995 Toyota Prado na kung saan ang kabuuang halaga ng kargamento at mga dapat na bayarang buwis ay aabot sa 6.7 milyong piso. Gusto niyo makita ang mga itsura ng mga sasakyan na ito? Ayan po, oh. Ang mga larawan na iyan ay galing mismo sa opisyal na press release ng Bureau of Customs. Hindi po ba't maituturing ng junk o para sa mga magbabakal ang ipinagyayabang na ito na mga nakumpiska raw ng mga taga Bureau of Customs? Sa press release ng Bureau of Customs, pinapupurihan daw ni Commissioner Bienvenido Rubio ang pagpupursige ng kanilang mga tauhan sa Cagayan de Oro. And to quote, "The prompt measures undertaken by the Port of CDO are truly commendable and will serve as a clear reminder for transnational crime syndicates that we in the BOC are taking our job seriously with unwavering dedication in protecting the integrity of the nation's supply chain." Eh di wow!
Eh di wow.
<sighs> Mawalang galang lang po, Commissioner, ha? Ang mga bulok na sasakyan na ito ay nasabat ng Bureau of Customs. E anyari sa mga Bugatti Chiron? Nakakabingi po ang katahimikan ng Bureau of Customs sa kanila pong ginagawang umano'y investigasyon sa smuggling ng hypercars na ito kung totoo ngang may ginagawa silang investigasyon. Matatandaan na noong pong Nobyembre ng nagdaang taon, nagkalat online ang mga litrato at video ng isang pula at isang asul na Bugatti Chiron sa mga kalye ng Metro Manila.
Na siya ho namang kinuwestiyon ni Senator Raffy Tulfo sa budget hearing ng Bureau of Customs. Ayon sa Customs, magmula 2019 hanggang 2023, wala raw sa kanilang record ang pagpasok sa bansa ng dalawang Bugatti Chiron na ito. At nito nga pong Pebrero, humingi na po ng tulong ang Bureau of Customs sa publiko sa paghahanap sa dalawang hinihinalang smuggled na mga kotse. May kapalit pa ngang cash reward sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng hypercars. Sa detalye pong ibinigay ng Bureau of Customs sa publiko, napag-alaman na rehistrado sa Land Transportation Office ang dalawang Bugatti Chiron at may mga license plates pa nga. Dalawang araw matapos humingi po ng saklolo sa publiko ang Bureau of Customs, abay isinuko sa mga tauhan ng aduana ang mas mamahaling pulang Bugatti na nakarehistro sa isang Meng Junzhu. Pagkatapos naman ng halos 2 linggo, isinuko na rin sa mga otoridad ang asul na Bugatti na nakarehistro po naman sa isang Tu Trang Nguyen. Ang bawat Bugatti Chiron ay nagkakahalaga po ng higit sa 162 million pesos. Bawat isa, ha? Ang buwis na dapat po'y nakukolekta o nakolekta po ng Bureau of Customs ay halos kapareho po ng halaga ng bawat isang Bugatti. Yun ang kanyang dapat na bayarang buwis. Ibig sabihin, by doble, di ba? Kung bibili ka plus taxes, doble yung halaga. Pero yun nga, ito po'y nakalusot sa aduana. Habang ang apat na bulok na sasakyan ay hindi nga daw pinalusot ng Bureau of Customs dahil sa hindi pagbabayad ng karampatang buwis na aabot sa 6.7 million pesos. Kung hindi pa nga po nag-viral sa social media at nabulgar sa Senado ang smuggling ng hypercars na ito ay hindi kikilos ang Bureau of Customs. Eh ano ba latest? Ayon po sa aming nakalap na impormasyon, ang Bureau of Customs Certificate of Payment na ginamit para mairehistro sa LTO ang dalawang hypercars na ito ay naglalaman ng mga impormasyon na galing sa legal na importasyon ng ibang produkto. Ang Certificate of Payment ng pulang Bugatti ay naglalaman ng entry number na siya ho ding entry number ng importasyon ng mga motorsiklo sa Port of Batangas.
At ganun din sa asul na Bugatti. Ang entry number sa Certificate of Payment na ginamit nito sa pagpaparehistro sa LTO ay galing sa Certificate of Payment ng importasyon ng mga motorsiklo sa Port of Batangas din. Ang sinasabing entry number ay isa sa mga impormasyon na nakalagay sa Single Administrative Document o SAD o SAD na siyang inihahain ng importer sa Bureau of Customs. Magkaiba ang entry number ng pula at asul na Bugatti sapagkat magkaiba rin ang mga entry number ng dalawang container na pinaglamanan ng legal na importasyon ng mga motorsiklo mula sa Indonesia na ipinasok po naman sa Port of Batangas. Bagamat ang Certificates of Payment na ginamit sa pagpaparehistro po ng hypercars ay mula umano sa Port of Batangas, ang mga serial number nito ay naka-issue umano sa ibang port at hindi sa Port of Batangas. Kapansin-pansin na ang Certificates of Payment ng mga imported na motorsiklo ay may parehong petsa na January 6, 2023. Habang ang Certificates of Payment ng dalawang Bugatti ay walang petsa. Ang Certificate of Payment ng Bureau of Customs ay accountable forms. Ibig sabihin, may pananagutan ang sinumang opisyal o kawani ng Bureau of Customs na dapat ay nag-iingat nito. Sa aming po naging panayam kay Land Transportation Office Assistant Secretary Vigor Mendoza, sinabi niyang nairehistro sa LTO ang hypercars dahil ito'y dumaan sa proseso ng electronic transmission mula mismo sa Bureau of Customs. Kaya't ang turing sa ginamit na Certificates of Payment ng mga Bugatti ay totoo o authentic. Datapwat, sinuspindi na at naharap po sa mga kasong administratibo ang tatlong tauhan ng LTO NCR East. Sapagkat ayon sa progress report ng LTO tungkol sa kontrobersyang ito, inirehistro po ng tatlong tauhan na ito ng LTO NCR East ang mga Bugatti kahit questionable ang kasamang mga dokumento sa pagpaparehistro. Gaya nga po ng sales invoice mula sa Frebel Import and Export Corporation na nagkakahalaga, maniwala kayo sa hindi, ng 1 milyong piso lang ang bawat isang Bugatti. Bagamat sa Certificate of Payment, ang bawat isang sasakyan daw ay nagbayad ng umano'y 24.7 million pesos na buwis.
Sabi po ni Asec Mendoza kanina sa amin pong naging panayam, hindi siya sigurado kung totoo nga daw po na nakapagbayad ng gantong halagang buwis ang naturang mga Bugatti dahil wala daw hungang impormasyon sila mula sa Bureau of Customs. Ang nakapirma sa Certificates of Payment ng mga Bugatti ay isang Harold Agama, Deputy Collector of Customs sa Port of Batangas. Si Harold Agama rin ang nakapirma sa dalawang Certificate of Payment ng mga motorsiklo. Nito lamang pong March 11, 2024, lumabas ang Customs Personnel Order kung saan si Harold S. Agama ay inilipat mula sa Port of Batangas patungo sa pagiging Deputy Collector for Assessment sa NAIA Customs. Amin pong pinipilit na makuha ang pahayag at panig ni Mr. Agama tungkol sa usapin na ito. Ngunit hanggang sa kasalukuyan, wala siyang tugon sa aming imbitasyon ng isang panayam. Nakasaad din po sa Certificates of Payment ng mga Bugatti ang Certificate of Vehicle Physical Check-up. Sa bahaging ito, ang nakapirma ay isang Rosario de Leon, Customs Examiner. Ngunit sa isang Certificate of Payment ng mga motorsiklo kung saan kapareho ang entry number nito sa Certificate of Payment ng asul na Bugatti, ang nakapirma bilang Customs Examiner ay isang Marie Diane Bernardine Sumatra. Kinukuha din po namin ang panig nila Rosario de Leon at Marie Diane Bernardine Sumatra tungkol sa bagay na ito. At kami nga po'y umaasa na sila po'y tutugon sa aming imbitasyon ng panayam. Kami po ay nakailang mensahe na din po sa kanila. At kami nga po'y nakikipag-ugnayan din sa Bureau of Customs para makapanayam si Port of Batangas District Collector Attorney Maria Rhea Gregorio. Dahil sa Port of Batangas nga, sinasabing pumasok ang legal na importasyon ng mga motorsiklo at ang ngayon po'y itinuturing ng smuggled na dalawang Bugatti Chiron. Subalit hanggang ngayon din po, wala pa kaming tugon kung papayag ba sa panayam itong si Attorney Maria Rhea Gregorio. At muli, kami po'y tatawag sa kanila para po sa imbitasyon ng isang panayam.
Kung ang LTO ay mabilis pong nag-imbestiga at agad umaksyon laban sa mga tauhan nila na umano'y nagkamali, eh bakit hanggang ngayon ay nananahimik pa rin ang Bureau of Customs? Pinauulanan po tayo ng kung ano-anong press release na ang iba'y malaking insulto sa katalinuhan ng mga Pilipino, pero sa issue ng Bugatti Chiron, tahimik sila. Tao po. At ngayon po'y meron na rin isang senador na naghain ng resolusyon para imbestigahan ang smuggling na ito. Subalit, wala pang itinatakdang petsa kung kailan ang investigasyon. Matuloy naman kaya ang investigasyon? Ayon nga sa isang tapat na taga-aduana, ang smuggling ng hypercars na ito ay tip of the iceberg pa lamang. Sa ganang amin, ito'y usok pa lamang sa nakatagong naglalagablab na apoy sa loob ng Bureau of Customs. Kung magkakaroon daw ng totoong investigasyon, mabubulgar na ang mga personalidad na nakikinabang at mga kawani at taong sangkot sa lantaran, walang habas at talamak na smuggling ng mga supercars at hypercars. Kung magkakaroon nga ng totoong investigasyon. Sa palagay nyo, think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.